So, welcome back to my channel, mga langga. Ang pagbabalik ng inyong MarJo Brain 101. Store update tayo, mga langga. Simula tayo sa December. <laughs> Medyo matagal-tagal din na hindi ako nakapag-update dito sa aking channel. Ayan. Buwan ng December, yon mga langga, i-update ko sa inyo. Kahit late na, mag-update pa rin ako. Ayun. Noong buwan ng December is nagpa-promo ako dito sa aking sari-sari store to think na lalaki ang aking sales. Pero nitong January, kasi tapos na ang buwan ng January, ayun, nakita ko ang kalakalan ng aking tindahan. So nakita ko ang running ng aking sales. Ayan. So noong December 20, 2023, ang sales ko sa buong buwan is total of 89,142. So ayun ang aking sales sa buong buwan. Multiply natin sa 20% na aking pinatong dito sa aking mga, although hindi naman lahat ng mga paninda ko dito is 20%. Dahil dito sa mga chicherya, aaminin ko more than 20% ako dito. Dahil may mga chicherya ako nabili na 7 pesos, so bintahan ko is 10. So lahat ng mga chicherya na nabibili ko ng 7 pesos above to 6, ayan. So binibenta ko siya ng 10 pesos. At may ano din ako, may mga chichirya ako na binibenta ko siya ng 20 pesos, <laughs> sorry. At ayan, so hindi talaga ako 20% sa lahat ng aking mga paninda, mga langga. At aaminin ko yon dahil dito naman kasi sa chichirya ako bumabawi. Dahil may mga ano ako, may mga paninda din naman ako na hindi ako 20%, katulad dito sa mga dilata. So nasa ano lang ako dito, nasa 15%. Dahil pag patungan ko siya ng 20% is lalo siyang nagmahal, mga langga. Kaya ayun, dito ako sa chichirya bumabawi at dito din tayo sa chichirya, malaki ang kitaan. Kasi ano siya, yung chichirya is fast moving. Kahit saan, saang tindahan, fast moving talaga ang mga chichirya kasi hindi lang malalaki ang bumibili, eh mga bata kadalasan ang bumibili. Dahil kadalasan din ang nautusan is mga bata. So ayan, balik tayo dito sa aking update na noong December is nagpa-promo nga ako. So ayan. So dahil nasa isipan ko, mga langga, na pag gagawin ko yung pa-promo na naiisip ko is tataas ang aking sales. So tataas ang ating sales. Yan ang nasa isip ko talaga. Pero nitong January, pagkatapos ng buwan ng January 2024, dito ko naman nakita sa aking record na wala naman pala siyang diferensya. Dahil mga langga, ang aking sales noong January, total of 86,650. At noong December is 89,142. So, mahigit sa ano lang siya, ang diferensya, 2,000 plus. Yun lang ang diferensya ng January at December and January. At noong December, to think na December maraming tao kasi yun ang sinasabi ng kalahaan ng karamihan na pag December is maraming tao, maraming pera ang mga tao. Pero mga langga, walang Walang kaibahan. Dahil mapapromo man tayo sa hindi, pag yung mamimili natin is walang pambili, wala rin tayong benta. So yan ang nangyayari dito sa aking tindahan, mga langga. Kung hindi ako nagre-record ng buong, or kung hindi ako nagre-record ng daily sales ko, ay hindi ko siya malalaman. Kaya ang mapapayo ko sa mga baguhan, kailangan talaga mag-record kayo ng daily sales nyo para naman makita nyo kung ano ang takbo na sales ng inyong tindahan, ano ang diferensya noong nakaraang buwan at nitong buwan na to. Dahil kung nakaraang buwan is may nagagawa or may ginawa kayong pa-promo, nagpaano kayo, nag-sales kayo, ayan. So makikita nyo sa nagpa-sales kayo or sa hindi, kung ano bang diferensya. Nang katulad sa akin, mga langga, nakita ko siya. So ang punto ko dito is, magpa-promo man tayo or sa hindi, kung wala naman palang o kung walang pambili ang ating mamimili, ang ating mga suki, is wala rin tayong kita, wala tayong benta. So yan ang punto ko dito sa aking update. Ayan. And so ayun langga, update ko na rin dati. So ngayon ay ano, may mga ano na tayo, may mga paninda ako na dating binibenta na sa ngayon ay hindi ko na siya binibenta. Katulad nung ano mga langga, dati ay nagbebenta ako ng mga mayonnaise, yung mga malaki, yung tagi 1 kilo. Tapos nagbebenta din ako ng spaghetti pasta or spaghetti ano, spaghetti sauce, yung mga ganun. So ngayon mga langga ay hindi na ako nag-stock ng ganyan kasi lagi akong naaabutan ng pagka-expire at ang resulta is ano, nalulugi ang langga nyo mga langga. At saka dati is nag-ano din ako, nag-i-stock din ako ng Eden cheese. Ayan. So dito sa akin mga langga, minsan may mga naghahanap ng Eden cheese, minsan naman ay maubusan ako ng stocks, doon may naghahanap. Pero pag nakapamili naman ako, nakapag-stock naman ako, ayun, wala nang naghahanap. Kaya ang nangyayari mga langga is naaabutan ako ng pagka-expire. Yan, so hindi naman maramihan kung ako ang namimili, hindi naman maramihan kasi ang binibili ko lang naman is taga-apat na piraso. Pero kahit taga-apat na piraso malangga, namuhunan ako doon. So alam naman natin yung Eden cheese, yung nasa carton is mahal yun. Ang ano lang dito, so ngayon nag-i-stock ako ng yung mga maliliit na lang na sachet. So ganun na lang. Pero minsan kasi may naghahanap ng malakihan, pero ayun pa rin. At before, may ano ako, may stock ako na ano, na katulad ng sa gatas, like ED, Ibaf, ayan. So may naghanap ng Ibaf, ng kremesada, yung mga ganun. So hindi na ako nag-i-stock ng ganyan mga langga dahil ganun din ang nangyayari. So naabutan din ako ng pagka-expire. So ngayon, ang ano ko na lang, ang stock na meron ako is yung kondensada. So isang brand lang siya mga langga at tiga-anim anim lang. So tiga-anim na ano lang, lata ang aking ini-stock. So sa mga ano din, sa mga pampalaman ng mga tinapay, so ang ano ko dito, ang stock ko is ano lang siya, Star Margarine. Kasi yung Star Margarine is hindi siya madaling maano, masira at mabilis lang siya mabenta dito sa akin. At yun na, yung mga dating binibenta kong dilata, sa ngayon ay ganun pa rin. So yun ang mga ano, yung mga bagong ano ko. Yun lang ang nagbabago dito sa tindahan ko mga langga. Kung napapansin nyo yun, ganun-ganun pa rin ang aking mga ano, yan, tindahan. At yun lang pala, i-share ko sa inyo. Before ang mga ano, paninda kong like soft drinks, ay hindi ko siya dito nilalagay sa loob ng tindahan. Doon to sa ano, sa kusina namin mga langga nakalagay ang aming stocks na mga soft drinks. Pero ngayon, pinapasok ko na siya dito sa tindahan kasi yung gusto ko, yung kusina namin is malinis tingnan. Although may dalawang ano pa naman ako doon, may dalawang kaha ng soft drinks na ano, na tig 1 liter na Coca-Cola. So hindi na siya dito, kung i-ano ko siya dito, ipapasok ko pa siya dito sa tindahan is so ano na, so masikip na dito sa tindahan. Kaya yon, iniwan ko lang siya doon sa kusina at okay lang naman. So yun, na-achieve naman ang gusto kong ano, maaliwalas yung medyo ano yung paggalaw-galaw ko doon sa kusina. Ayun, so yung mga dati na bote na doon ko siya isiniksik doon sa likuran ng aming bahay. So ngayon nilabas ko na, doon ko na siya nilagay sa gilid ng aming CR. So yun lang. At ayan, so kung dati, <laughs> ayun pa, may panibagong ano na naman dito sa ating routine dito. So before kasi is yung bilihan namin ng ano na mga soft drink is medyo malayo. So ayan, kung mamimili kami ng soft drink is ano lang ano siya, parang bultuhan na ba? Lahat ng meron kaming bote is pag may ano, pag kayanin sa budget, ayun, pinaanuhan namin yan, pinarefillan. Pero ngayon dahil malapit na lang siya, ayun, isang ano lang, paglabas namin dito sa may kanto, andyan na siya. So bali araw-araw na si Habi, yung asawa ko, araw-araw na siya bumibili ng tigi isa-isang ano lang siya, tigi isang kaha. So katulad niyan mga langgayan. So isang kaha ng Coca-Cola, isang kaha ng Sprite, yan, oh, yan, tigi isang kaha lang talaga siya mga langga. Dahil dyan lang siya, paglabas namin ng bahay, lalakad lang kami ng ilang ano, ilang hakbang. So yun na yun. So kaya tigi isang kaha lang siya, everyday binibili namin mga langga. Unlike before na lahat ng bakanteng bote, yan, pinaparepila namin yan kung may budget. Ayan, kasi alam naman natin, yung pera natin dito sa tindahan, so mga sari-sari store owner lang talaga ang makaka-relate nito. So alam naman natin na ano na yung pera natin dito sa tindahan is pinapaikot-ikot lang natin ang ating puhunan. Kaya yun ang nangyayari ngayon. So yun ang update ko for today mga langga. Ayon. So nakakalungkot. <laughs> Ayan, sana naman nakakalungkot nitong ano, nitong buwan ng February. So medyo bumaba ang aking sales. Hindi pa man natapos ang buwan na to, pero nakikita ko na siya mga langga kasi dito sa ano ko, sa February, month of February, mga ano ko, ang benta ko kadalasan is 2 plus. Tapos dalawang beses lang ako nakabenta ng 3 plus. Unlike nung buwan ng December, so nakailang beses ako na nakabenta ko ng tig 4,000. Yung January din, nakailang beses din ako nakabenta ng tig 4,000. So, bibilangan ko dito, isa, So, isa, dalawa, tatlo, apat. So, four times ako nakabenta ng tig 4,000 mahigit. At sa 3,000 naman, isa, dalawa, tatlo, tatlo. So, tatlong beses at may kamuntik na kasi may 2,900. At dito naman tayo sa mababa na sale. Isa, 1, 2, dalawa, tatlo, apat. So, lima. So, five times lang ako nakabenta ng mahigit sa 1,000. At isang beses lang ako nakabenta ng 1,200 sa buwan ng January. Pero ngayong ano, buwan ng February, mga langga, it's sad to say na ano pa lang tayo ngayon, ano petsa pa lang tayo ngayon, petsa 10. So, maliit pa lang siya, mga langga. Maliit lang talaga ang ano ko. Two times pa lang ako nakabenta ng 3,000. So, yung 3,393. Ang isa naman is 3,786. So, yun. Hindi pa ako nakabenta ng 4,000 mahigit dito sa buwan na ito, mga langga. Kaya good luck na lang sa akin. Pero at least, mga langga, may benta pa rin tayo. Laban pa rin kahit matumal. Walang susuko. <laughs> So, ayan lang for now. Bye-bye. See you on my next vlog. Thank you. Thank you for watching, mga langga. Bye!